Alaga ko guys, so dalawa, di ba? Kitang kita mo na sa mukha, para kamukha ko din yung manok ko. Guys, ayan, di ba? Yan yung alaga ko guys. Ako po ay isang estudyante. Dinala ko yun dito para meron akong libangan guys. Ayan, dalawa yan guys. So, di ba? Sarap mag-alaga guys. So, malapit ko na tong anuhin guys. Mga ilang months na lang to. Ayan guys, di ba? Yung isa guys, here oh, maganda to oh. Ganda yung balahay, balahibo niya. Guys, magkakapatid yan guys. Kakapatid na to guys, kuwan yan, uh, pito. Tapos tong dalawa lang yan dinala ko dito guys. Ayan oh, ang ganda ng balahibo guys, diba? Kitang kita mo naman yan guys. Yung isa hindi pa lumalaban oh. Ayan guys. So, huwag kang tatalon ha. Ayan. Ito yung alaga ko pre. Napakaganda niyan pre. Napakaganda niyan. Ayan guys, wala akong libangan dito. Kaya dinala ko yan dito. Ito yung boarding house namin guys. Ayan, boarding house namin. Doon kami sa Bikas. Oh. Ayan, diba? Hindi ko pa napapaliguan guys. Baka bukas kasi nag-brand out ngayon dito sa amin. Ayan guys, ayan na oh. Ang pangalan ko nito guys ay, syempre, pangalan ko ng R J. Tapos ito, Mapayo. Ayan. Kaya R J Mapayo yan guys. Ayan yung pangalan niyan, di ba? Napakaganda niyan guys. Kikita niyan pagka niliguan ko na. Isang beses ko pa lang to guys niliguan. Ayan. Ito. Ganda ng balahibo nito guys. Ayan na oh. Diba? Napakagandang manok ko nito pre. Ito oh. Diba? Napakaganda niyan pre. Diba? Ayan na oh. Merong lahi yan pre. Yan, diba? Napakaganda niyan. Diba? Ito. Ito yung isa, tahimik lang to eh. Tatalon na to eh. Yan guys, diba oh. Ayan, maganda din to guys. Ewan ko lang kung ano mga kolor ng balahibo nito pagka malaki-malaki na. Ayan, kaya lang guys, yung mga ulo, mayroong mga sugat pero binilihan ko na ng gamot yan. Tapos yung tubig, meron na din. Ayan guys, pero isa red guys yung maganda maganda yung balahibo guys. Ito. Here guys, pagkagandang balahibo niyan guys. Oh. Taas. Ah. Ayan oh, di ba?
Kakapatid kaya lang, ito mga mata parang knock knock. Yan. Yan guys, so, napakaganda niyan guys. Diba itong alaga ko. Papakainin ko muna guys. Ito yung pagkain niyan. Integra. Ayan guys, so, kakain na yan sila guys. Diba? Ayan. Napakaganda niyan guys. So. Four months pa lang yan guys. Pero malalaki na. Diba? Napakain ko na yan guys. Kaya lang guys, pagka ano, hinihiwalay ko doon, no? Hinihiwalay ko para para maglaban na. Ayan guys, ano. Talo pa nga tong isa guys. Diba? Si, di pa lumalaban talaga yan. Hindi pa nilalabanan tong isa. Pero magkakapatid yan guys. Kaya lang to, oh, para matigasin. Astig. Yan guys, oh. Napakaganda nito guys, oh. Diba? Four months pa lang guys to. Diba? Laki na. Diba? Napaka-cute niyan guys, oh. Ganda ng balahibo. Laki yan, oh. Tingnan mo lang, eh. Maliit. Pero napakagaling nito guys, oh. Diba? Ayun oh. Busog na busog tong isa guys kasi pinakain ko na yan kanina. Kaya na ko pa pinapakain. Pinakain ko lang ulit. Ayan guys, pinapakain ko ng Integra. Talo pa nga yung tao. Dito ko pa sa plato pinapakain to guys. Para malinis yung pagkain nila guys. Ayan oh. Kaya ginaganyan ko oh. Ah. Sarap nito guys. Oh, diba? Ang ganda ng balahibo niyan. Ayan guys, oh. Isang beses ko pa lang to guys niliguan. Nung last week lang. Friday siguro. Ayan, di ba? Kaya yung ulo nila guys, oh. Meron mga samad-samad pa. Ayan. Diba? Meron pa mga samad-samad guys. Kasi, ewan ko kung bakit guys. Tapos nito guys, oh, five months na din nung alaga ko guys. Ayun na, nagduduyan.
Ang tanindak pa niya di blahod.
There guys, diba? Mas maganda yan guys pagka lumaki na.
Pagka lumaki na to guys, mga siguro, ayun o, busog na busog guys oh. Kikita mo guys yung alagang-alaga mong manok. Ayun na oh, di ba? Napakaganda nito guys pagka lumaki na. Shout out sa inyo dyan guys. Maraming maraming salamat sa panonood nyo. Yan guys, oh, di ba? Ganyan dapat. Oh. Alaga akong manok. Four months pa lang pero malalaki na. Galing sa bukid to guys, doon sa bukid. Lakas kumain ng Integra. Noon, tapos noon dumating dito sa Mate, ala, nangihina. Kasi sa ano, yung naglagyan ko dyan, kawan, itong dinadamihan ko na sa loob. Ayan o. Napakaganda niyan guys. Ayan o. Yung lalaki nito guys, yung papa niyan, galing pa ng Davao. Ayan. Ayan yung papa niyan guys. Galing pa ng Davao. Ayan, ayan. Ayan. Itong isa, maharot tong isa yun. Yan guys. Oh. Pero malapit na gumaling yung ulo nila guys. Oh. Diba? Lapit na gumaling. Ayan yung alaga kong manok pre. Napakaganda ng alaga kong manok. Yan, four months pa lang yan guys. Oh. Tingnan mo, lalaki na oh. Diba? Ganda niyan guys oh. Napakaganda talaga ng manok ko pre. Oh, diba? Ah, napakaganda niyan pre.